Yanzy, halika nga rito. Ayoko. Minsan lang to, friend. Masungit to kaya umayos ka. Good mood siya ngayon, no? Yanzy, si Miko. Miko, si Yanzy. <laughs> Hello, mukhang ayaw niya sa akin ah. Gusto kita. Gusto kita makilala. Pinilit ko nga lang to friend ko na friend mo pala na ipakilala ka sa akin kasi since first year college pa lang tayo. Crush na kita. Tapos alam mo ba, unang kita ko sa'yo, nabili ka ng fishball sa may kwek-kwek. Aga mo naman nilaglag yung sarili mo, friend. Weh, mabilis ma-turn off yan. Anong ginagawa mo? Mabilis ka raw ma-turn off, edi ino-on kita para may chance pa ako sa'yo. Ba't parang ay gumana? Asan kaya yun? Sino? Si Miko. Bakit mo siya hinahanap? Malamang crush ko siya eh. Bakit pa ako dadayo rito sa classroom nila, di ba? Hi, the things that I can do for the person that I like. Swerte siya, ako yung nagkagusto sa kanya. Eh bakit gusto mo siya? Gwapo eh. Yun lang? Dami mo naman tanong, Miko. Miko? I mean, nakanta ko. Miko. Miko sa puso ko. Paraan ako. Bakit? Diyan classroom ko eh. Alam ko. I mean, daan na. Minsan na nga lang makausap, palpak pa. Kinantahan ko pa siya, eh wala pa man din sa kondisyon tong boses ko ngayon. Sana pala sinayawan ko na lang siya. Sige nga, sayaw ka nga. Ganto. Ah! Mama! Kala ko may naliligaw na zombie. Busy ka? I have 30 minutes before my next class. Bakit? Then, akin ka. Oh? I mean, akin na muna yung time mo kasi I wanna introduce myself properly. Yung nangyari kasi nung isang araw nung pinakilala ko ng friend ko na friend mo pala, that wasn't me. <laughs> May kambal ka? Wala, pero that was me na nagulat sa presence mo kasi, ikaw yan eh. Nagulat ako kasi ang gwapo mo pala sa malapitan. <laughs> Wala kang pores. Sana all. I'm Yancy Sylvester, 20, tapos dyan lang ako sa may second floor. Comes yung program ko, tapos dumadaan ako sa classroom niyo para masight ka, makita ka, tsaka matignan ka. Pare-parehas lang yun, di ba? Oo, kasi pare-parehas lang naman yung nararamdaman ko kapag nasisilayan. Kinikilig ako. <laughs> Okay, kinikilig! You're funny. Ay, kapag may napapatawa ako, nagiging crush nila ako. <laughs> Hala! Crush mo na ako? Huh? Natawa ka eh. No. Papunta na rin yun dun. Ano ka ba? Sige, see you around, Miko. Miko, yung shoelace mo. Good morning din sa'yo. Salamat sa pag-greet sa akin na kompleto na yung araw ko. Uy, huwag ka masyadong ngumiti. Baka ma-fall ka na niyan. Oh! Ako pala yung na-fall. Literally.
Hi, Miko. Hey. Nagkita na naman tayo. Kaya nga eh. Disappointed ka? Ako na to. Ano bang meron sa'yo at nasabi mo yan? Tapang. Matapang ako. Charot! Ah, tapang. So, kaya mo ko ipaglaban? Hindi. Kaya ko ipaglaban yung sarili ko para makuha mo ko. Ang dami kong kaagaw. Ikaw na lang mag-adjust. Pwede ba yun? Ah. Bibili ka? Hmm. Ako rin. Ah. Ina-update lang kita ha. Practice if ever maging tayo na. Sure na sure ah. Manifesting tawag dyan. Dumaan kasi sa FYP ko yung mga nagbibigay ng readings tapos sakto. It's a reading for Taurus daw. Tapos sabi niya, I can claim the good things in this world. Eh alam ko namang you're good for me kaya I'm claiming you na. Baka naman mapunit na yung labi mo sa kakangiti mo dyan, bro ah. Well, there's this girl kasi na may gusto raw sa akin. Natutuwa ka sa kanya, no? Yeah, she's literally the funniest. In love ka na ba? Uy, hindi ako in love ah. Maaga pa para sabihin yan. Pero I find her interesting. I like her personality. I like her vibe. So you like her? Well, you can say that. I like her. Sino? Sandali. Ito yung photo niya sa Instagram. Oh! Why? Oh! Si Yanzy? Yes. Ganda niya, no? Bro! Ex ko yan eh. Ex ko yan, si Yanzy. What?